Dito kayo, please. Kapsat, kapsat. Amoy da jay lugar. Uh, Abaganda, Munting Bundok, o Basit, Gabantay.
My name is not Sapsap. Just call me Xerex.
Naman eh, spoken in dollars pala to. Englishin mo na!
Hayop sa pangalan, Xerex!
Xerex, I'm glad to know you.
Thank you.
Kaano-ano ka na abante tonight?
Okay, quiet, quiet, quiet. Um, Xerex, alam mo ba yung the one, the place they call Small Mountain?
Smoky Mountain?
Hindi singing group ni Ryan Cayabyab ang hinahanap namin. Maliit na bundok. Small mountain. Na bundok.
Ah, basit nga bantay.
Yun, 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 yun!
Do di oh. Ti pine tree na.
Oh, yun, yun, yun!
Basit nga balay ti ada jijay.
Yun!
Kin nasit, kin basit, ti kalsada na.
Oh, yun nga, yun nga. Eksakto, eksakto.
Madyak nga amo.
Ano?
Eh?
Tinadya ka ng amo?
Ay, tin, anong tinadya ka ng amo? Ang ibig sabihin ng madyak nga amo ay, I don't know sa wikang Ingles. Sa Tagalog, hindi ko alam.
Baka matadyaan ko pa to eh. Ito na yata Igorot na encounter ko. Tara na nga!
Tara! Tara!
Hindi tayo pwedeng sumagupa na ganito mga ayos natin. Kailangan paghandaan natin to.
Oo nga, baka masaba tayo, wala tayong laban.
Pare, mga warrior na Igorot. Eh ano? Mga warrior din naman tayo ah. Igorot na naman? Baka palpak na naman yan.
Di naman, mukha naman may mga sense kausap yung mga yan eh.
Mga kaibigan, mga kaisang lahi, mga kapwa Pilipino, meron ba kayong nakita isang grupong pinamumunuan ng isang lalaking matangkad? Mahaba ang buhok, hindi maputi, pero hindi ganong kaitim. Eh, may, may forma. Kung tawagin siya sa buong Baguio, Ben!
Benar!
Hoy! Pakawalan nyo kami! Di naman kami kalaban eh! Matagal pa mahal na araw, ba't pinako nyo na kami?
Hoy, alam ko, tatlo lang pinako sa Kalbaryo! Siyam kami rito! Ibabahan nyo kami!
Ubus ang lahi natin ngayon.
Ubus din ang dugo natin!
Ano, ubos ang lahi, ubos ang dugo! Ubos tayo siyam ngayon!
Apache, balik mo baril ko! Tinakas ko na yung sa airpod ko eh!
Ito ang totoo na sa atin ngayon!
Uy! Mukhang may biyag si Sayam ah. Tara, ayusin natin.
Pakawalan niyo kami! Pakawalan niyo kami!
Sayem, tatlong buwan na kami nagtitraining dito. Siguro kilalang kilala mo na kami. Kaya kung pwede sana, pakipakawalan mo na itong mga to. Mukha naman sila mababait na tao eh.
Kailan itikita tayo, han nga kalaban dagitoy.
Ah. Oh, gagayam. Baka hindi nga naman yung mga taong yan ang kalaban ni Ben. Mukhang mababait naman eh. Pakawalan na natin. Tutal, ginagarantihan naman ni Tinyente. Wen,
Sir, may nasasagap akong boses ng isang babae na nagmumula sa gitnang cottage.
Okay, men. Move in. Men, check your watches. We move in at exactly zero to hundred hours. Stay alert.
Kumuha ka ng pulutan doon. Dalian mo.
Come in, Parrot. Come in, Parrot.
This is Parrot. Go ahead, sir.
Any casualties?
Negative, we're still intact.
Copy. Back to Alpha.
Yes, sir! Let's go on, boys!
Insan, bigyan mo naman sa akin na para may kita naman ako.
Nakompromiso ko na yun kay Hepe. Pero kausapin mo pa rin siya. Baka pwede kayo maghati.
Salamat, Insan.
Ganda umaga, kumpadre.
Uh, doon muna kayo sa labas. May pag-uusapan lang kami. Andres, pag nandito tayo sa opisina ko, huwag muna tayo magtatawagan ng kumpadre. Maggalangan tayo. Pwede ba yung sombrero mo? Pakitanggal nga.
Opo, Mayor.
Manambit. Pinahalongkat ko itong two oh one file mo. Maganda mga accomplishments mo. Ang problema lang, ang iyong eligibility. Lack of formal schooling. <laughs> Alam ko hindi mo naintindihan ito. Ang ibig sabihin nito, eh kulang ka sa pinag-aralan. Grade two lang pala natapos mo. Santa Clara Public School. Alam mo, nagtataka kung paano ka naging pulis. Kung sa bagay nung araw, matapang ka lang at marunong kang humawak ng baril, pulis ka na. Lalo na kung dikit ka kay Mayor. Alam mo, Andres, umpisahan mo man mag-aral ngayon, bago ka makatapos ng high school, ay uugod-ugod ka na. Pero huwag ka mag-alala. Kahit na mawala ka sa pagkapulis, bibigyan pa rin kita ng trabaho. Magkumpare yata tayo. Kahit na hindi mo ako tinulungan ng eleksyon. Alam mo, magdadagdag ako ng mga basurero. At ikaw ang gagawin kong foreman. Kapatas. Kapatas ng mga basurero. Ikaw yun. O sige na, Andres. Mag-report ka na kay Hepe.
Pinagitnaan ka ng dalawang lalaki sa jeep.
Opo.
Nakita mo na yung pinasa doon sa isa yung bag mo.
Opo.
Mamumukhaan mo.
Opo.
Si Hepe, andyan ba? Andyan ba?
Ah, nandiyan sa loob.
Andun.
Tinatanong kita.
Pare.
Ito, kolektahin mo ito.
Si Hepe.
Sinong hepe? Siya na ngayon ang bagong hepe.
Kaya humanda ka, Manambit. Una kitang sisibakin, tapos isusunod ko yung mga tuta mo riyan.
Hindi mo na ako kailangan sibakin, Tinyente.
Ano, tinente? Kapitan! Hindi ba nakita? Nanganak na yung bar. O dalawa lang, hindi pa kayang bilangin, ha?
O sige, kapitan akong kapitan. Hindi mo na ako kailangan sibakin dahil magbibitiw na ako sa pagkapulis. Hayan ang baril ko. Hayan ang tsapa. Tunawin mo. Gawin mong hikaw sa ilong. Uy, kaya pala hindi nangangati ang batok ni Mayor. Andito yung pulgas.
Manambit! Siguro kailangan sumaludo ka muna sa akin. Hepe na ako ngayon.
Burgos, nung pulis pa ako, halos makomang na ang siko ko sa kasaludo sa'yo. Pero ngayon hindi na ako pulis. Bakit naman kita saluduhan? Paninipsip na yon. Ano ako, ikaw? Oh. Uh, Hepe, ganda umaga.
Huwag mo na akong saluduhan, Andres. Hindi na ako hepe ngayon.
Alam ko ho, pareho lang tayo. Ala na rin ako sa serbisyo eh.
Napakahaba ding panahon, Andres. Halos buhay ko. Ibinigay ko sa serbisyo. Naging matapat ako sa aking tungkulin. Ito pa ang mapapala ko.
Panapanahon lang yan eh. May oras din ang tabang yan. Sige ho, mauna na ako.
Sige, Andres.